Hello, mga ka-news ko! Ed Sheeran at Ben&Ben nagsama sa concert stage. Hanggang ngayon, hindi pa rin makapaniwala ang local band na Ben&Ben dahil nag-perform sila bilang front act sa concert ng English singer-songwriter na si Ed Sheeran. Kumpleto ang 9-member group sa Mathematics Tour na dati raw ay nagko-cover lang ng kanta ng Grammy Award-winning artist. "Parang dati lang nagko-cover kami ng Perfect sa YouTube. Never in our wildest dreams did we think this could happen." Ang pag-cover daw nila ng kanta ni Ed Sheeran na Perfect ang isa sa mga dahilan kung bakit sila napili sa concert. Isang malaking pasabog na naman ito sa eksena ng local music industry dahil nag-share pa ng stage si Ed Sheeran kasama ang dalawang vocalist ng banda, ang magkapatid na Miguel at Paolo Benjamin. Sobrang memorable na eksena ng kantahin ng sikat na international singer-songwriter with his acoustic guitar ang Maybe the Night na isa sa mga hit songs ng Ben&Ben. Hindi raw inaasahan ang pag-imbita sa banda sa stage at inalis pa ang kantang Maybe the Night sa original na listahan ng mga kakantahin nila. Kaya na-surprise ang frontman nang tawagin sila sa stage. Gusto pala ni Ed Sheeran na makasama ang Benjamin Brothers sa performance ng hit song na Maybe the Night. Parang nasa panaginip daw ang mga hindi pa rin makapaniwalang members ng banda. "Grabe, we can still believe it! Para kaming nasa panaginip. We're so grateful." Very down to earth daw ang idol nilang international superstar dahil pagkatapos ng set ay sinalubong pa nito ang banda at nakipagkwentuhan pa ito sa kanila. "After our set, sinalubong niya kami backstage at kinamayan niya kaming lahat. Nakipagkwentuhan pa muna siya ng konti sa amin na parang kaibigan lang namin. To share the stage with such a genuine and brilliant artist is a great honor, and more than that, to have conversations with this very same person is beyond our wildest dreams." Ito ang ikatlong pagbisita sa Pilipinas ni Ed Sheeran at kasama niya sa pagbalik ang isa pang British artist na si Calum Scott. "I really love coming back to Manila and the Philippines." Pasigaw na sinabi ni Ed Sheeran sa jam-packed crowd. Pero bago magsimula ang concert ay naglabas pa ng karaoke si Sheeran at nakipagkantahan pa ito sa mga crew ng concert at sa mga singers na kasama niya. Alam pala niya na mahilig tayong mga Pinoy sa karaoke. Nag-shoutout pa si Sheeran sa bandang Ben&Ben at kay Calum Scott dahil daw sa A-game performance nila sa karaoke. "Karaoke is a huge thing here in the Philippines, so I found a portable machine to wheel around backstage before the show tonight in Manila. Shout out to @BenandBenMusic and @Calum Scott for bringing the A-game." Ano sa tingin nyo, may ibang international artist pa ba na kasing effort ni Ed Sheeran pagdating sa pagpapakita ng love sa Pinoy fans? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto niyong pag-usapan? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like and subscribe para sa mga latest ganaps.